So, doon sa mga nangangarap dyan, katulad ko, huwag kayo tumigil mangarap. Kasi kung hindi kayo mangangarap na mangangarap, hindi matutupad yung mga pangarap nyo hanggat hindi nyo binubuo sa utak nyo kung paano nyo tutuparin yung pangarap ninyo. Kaya kung ako sa inyo, kung hindi kayo matalino, kung hindi, ako, inamin ko, hindi naman ako matalino, pero sa buhay, kailangan maging, um, Penoy bale! Bale! Penoy, bal, bal, ba. Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is, wag na wag kayo sumukong mangarap, wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang-wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko! Hello! Yan kuya, sikat ka na! <laughs> Tapos, okay na. Tapos na ang ating mukbang. Let's get into how to become a successful YouTuber or how to be a good YouTuber. So without further ado, let's get started! So hi everyone, this is me, Buknoy Glamurrr, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, I'll be discussing you on how to be a successful YouTuber or on how to be a good YouTuber. And I am going also to discuss you what is the perks of being an in social media influencer or being in a social media influencer <laughs> or how to be a perfect YouTuber. Not that perfect, but let's get started. Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is, wag na wag kayo sumukong mangarap. Wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! <laughs> Pero ang gusto ko talaga sabihin sa, sa inyo is, wag na wag kayong sumukong mangarap. Wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! <laughs>